Ito guys, oh, maingay. Maingay yung makina kaya maingay yung makina kaya ibababa natin yung makina nito. Ayan. Ito X R M one two five. Maingay yung makina kaya uh, i-overhaul natin. Bababa natin ito. So ito, binuksan natin ito. Ayan. Ayan ang lakas ng kalog. Kaya maingay siya. Sira ang connecting rod. Tapos gas-gas ang piston. Ayan yung liner. Ayan. Paparebore na rin natin to or papalitan ng bago. Ayan. Lakas ng kalog niya. Ayan. Ayan. Babaklasin na natin to. So ito na guys, so, natanggalan natin yung ayan, ayan yung connecting rod niya, ayan. Sira. Papalitan ng connecting rod, bearing, side bearing, papalitan na rin. Tapos uh, yung block, papalitan na rin yung block. Umuusok na rin. Papalitan or ipaparebore. Ayan, tapos lilinisin lang natin para ikabit ulit natin. Papalitan na rin ng mga gasket. So yun, ayan. Lakas na. Ayan.
So ito na guys yung ano, yung connecting rod, ayan. Pinalitan na na, pinapalitan na natin ng bago. Ayan na. Nasalpak na rin natin. Ayan, wala nang kalugyan. Ito yung dati niya sira. Ito yan. Ayan. Tsaka ito yung side bearing. Ayan. Ayan, bago na yan. Yan na yung ah uh, pinapalit, pina yung pinalitan natin. Connecting rod, tapos ito, side bearing. Nai, nai, naisalpak na rin natin. Yan, bago na. So ayan ito. Bubuuin na natin para ano. Ayan. Ayan, wala na siyang, ayan, wala na. Tapos dahil umuusok na din, yan. Papalitan natin ng valve seal, tapos ah uh, yung pinarebore na lang natin. Ito yung bagong piston. Ayan. Ito yung block. Ayan. Bali pangalawang rebore na to. So ayan. So ayan, bubuuin na natin to. At titingnan natin kung may ingay pa rin. Tapos itong ano, valve seal, uh, papalitan na rin natin. Ayan. Ito yung bago natin valve seal. Dahil nag-uusok na rin. Tapos ito yung luma niya, malutong na. Ayan, tumigas na siya. Kasi dapat yan, ito ganito lang yan, yung rubber. Malambot. Ito wala na. Matigas na siya. Ayan. Ayan. Linisin natin yan, tapos yan. Lagay natin yung bagong valve seal. Ayan. Ganun din sa kabila. Tapos ito meron siyang ano, meron siyang singaw konti. Kaya i-valve lapping natin. Ayan. Para maganda yung minor niya. Ayan, ito yung sa intake. Sa exhaust wala namang, yan, wala naman siyang ano, walang singaw, pero valve seal papalitan natin.
Ayan. Ganun lang naman yung may video naman tayo dyan sa ano, yung paano magpalit ng valve seal. Yan, panoorin nyo na lang. Ayan, ito bago na. Para siguradong wala nang usok. So yun, bago na yung valve seal natin. Ayan. Tapos uh, inasinta na rin natin. Tapos yung itong spring, babalik na natin. Ayan. Mga ganyan siya. Yung, ayan o, yung spring niya yun, eh, maliliit yung gap dito. Ito yung nasa ibabaw, tapos ito yung nasa ilalim. Yung malalaki yung gap. Ayan. Para tama yung tension ng spring. Ayan. Lagay natin dyan, tapos ayan. Bago yung valve lock. Ayan, ayan lang. Ayan. Tapos ipipress lang natin ito. Ayan. So ito na guys yung ano, uh, ito na yung pinalitan natin ng connecting rod. Ayan, tahimik na siya. Ayan o. Ayan, wala na siyang ingay. Pinalitan natin yung connecting rod, chain guide. Ayan, yung mga sira sa loob, ah, napalitan na natin. Kaya okay na, tahimik na yung makina. Ayan o. Wala na siyang ingay. Ayan. So yun. So ganun, pagka maingay masyado yung makina, check nyo yung ibabaw, then yung connecting rod kung sira na. Kagaya nito, sira yung connecting rod. Kaya maingay.
So yun, ganun lang. Ayan, napalitan na natin ng bagong ano, ah, ayan, yung mga sira sa loob, ah, binaklas na natin at pinalitan na natin. Yan, chain guide, ah, connecting rod. Yan, yung mga basta yung makita natin na sira, yun, pinalitan na natin. Kaya tahimik na ulit yung makina. So yun, maraming salamat sa inyo at ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. God bless sa inyo.